Bali, ito na po ang ating harvest. Oh. Yan. Oh. Semi good. Hindi pa po lahat ano ito. Oh. Hindi pa kumpleto. Oh. Kaya naman, oh. Hindi pa rin po tapos i-harvest ang sitaw. Tapos ito po yung siling tari. Oh. Yan pa po yung beans na ano, oh, piliin. Tataba. Bale po, kumusta na po uli kayong lahat? Ano po yan? Bale sa episode na to, tayo po ay ha-harvest ng beans. Opo yan. Bali matagal-tagal na rin po tayong hindi naka-harvest ng beans. Opo, nalikdangan. Dapat po yan every 2 days harvest tayo. Pero yung pong ating dalahan ay oversupply. Di ngayon po, antabay tayo. Ay marami pa rin po. Yan, kaya tayo po ay nalikdangan ng isang harvest. Bali 4 days na po tayo hindi naka-harvest. Bali ganito po yung nangyayari. Ano po? Yan, marami na papasok sa semi. Hindi na po good yung ating maha-harvest. Ayun po, tara, sama-sama po tayo. At saka po, i-share ko na rin po ito na yung ampalaya ay parang hindi pa natin kayang mag-alaga ng ampalaya. Yan, ganito po ang nangyayari. Tapos diretso na po tayo sa beans. Oh. Sa beans po, yan, magugulang na. Nagulangan po. Oh. Bali, pares lang po naman yung kabag ng ampalaya natin. Eh di, i-share ko na rin po sa inyo. Ano po. Bali, ang ampalaya po natin, talagang kulang pa tayo siguro sa aral o dinaanan tayo ng ano ng panahon. Oh. Ayan, hindi po magkaigi. Oh. Katulad ho nito, may balot na, lumaki na. Nasaan gayan? Oh. Kailangan pa nating matuto. Oh. May balot na siya, tapos ay hindi na siya lumaki. Oh, kung tutuusin po naman natin ay bukas yung ilalim niya. Para mapahinto po ba yung paglaki? Baka sabihin ay baka may ano. Hindi po, ay lampasan, oh, para matuwid yung ating ampalaya. Sayang. Sa pagkakataong ito po, bali pasalamat po naman tayo at napakalaking aral po yung nangyayari sa atin. Oh. Yan, ito pa po. Ampalaya natin, ganito oh. Ganito siya. Hindi ko alam kung gawa ng panahon, gawa ng maninira. Oh. Ayan. Yung ating mga beans po, yan, oh, karamihan ay nagtabaan na po, naggulangan na. Oh.
Yan, semi na po ang kinalabasan nito. Marami ay semi na. Oh. Hindi na po papasok sa good. Ang semi at good po, magkaiba po ang presyo niyan. Ang good po natin, good size ay basta hindi po naman siguro uniform price yung ano. Yung good ay 50, yung semi ay may nagpo 40, may nagte 30. Oh, yan. Yan po ang presyohan po natin ngayon. Oo, ito po oh. Nagulangan na oh. I-harvest pa rin po natin ito para mas umalis yung mga maninira. Oh. Kawawa ang ating ano, beans. Oh. Isa pa po pati nga ay yung ating dalahan ay napunuan. Oh, ito po yung ating ampalaya. Yan pa, oh, meron pa nung ano, fruit fly. Sayang, oh, dami nagulangan na. Oh. Nagtabaan na. Kumbaga ganito po ang mararanasan natin kung tayo nasa farming. Opo, yan. Kaya po isineshare ko ito kahit ganito yung sitwasyon po ba. Kumbaga pag nag-oversupply pala, sobrang dami naman pala ng ating tanim, wala pala naman tayong dadalhan. Ano po? Kumbaga may mga tinatamaan po na oversupply, may tinatamaan naman na kulang ang supply. Opo, hindi po naman natin pwedeng galain yung lugar na ganyan. Gawa ho ng kung malayo naman pala yung space, ay matatalo pa tayo sa tracking. Oh. Kaya tiyaga tayo dito sa atin. Oh. Yan pa yung ating mga ampalaya, oh. Sayang. Hindi pa natin kaya mag-ampalaya. Oh. Beans. Hindi po naman ikalulugi rin, ika-ring ating ampalaya at beans. Oh. Ayan, oh. Oversupply. Ilang days lang po yan, oh. Hindi po natin pwedeng i-preserve ay. Kumbaga, stock-stockin muna. Kailangan talaga baba tayo ng baba. Yan po naman, maglalas last na pupuntahan ng ating reject sa, ito po, katulad po nito, kakainin po ito ng ating native pig. Oh, naiipon po doon ang mga pakain. Oh. Kapal ng ating haharvest ang tataba. Tataba niya. Oh. Si ampalaya, oh.
Dami. Yan, ganito po. Ito po ay ano na oh. Basta kung mabukasan pa ito o 2 days pa, wala na ho, tatanggihan na ho ito ng mamimili. Oh. Yan po oh. Matataba. Oh. Semi na po ito, hindi na po ito magugud. Dami niya oh. Puro tabaan. Yan, wala na hong good dito. Madalang na ang good. Kailangan maibaba natin to. Yan, katulad po nito oh. Good pa naman itong dalawa. Pero mas marami po ay semi at reject. Yan, kaganapan po oh. Ah, lahat, halos lahat eh. Oh. Ito, baboy na makikinabang nito, mga ganito. Oh. Semi. Bali ito po naman ay ano, kumbaga hindi po natin sasabihin maselan yung bumibili sa atin, ano po. Kasi yung dinadalahan natin, kahit po saang part ng bumibili o customer, yung pag magtitinda sila, magkakatabi sila sa palengke. Yung dinadalhan po natin, minsan mas maganda yung kalaban nila, kumbaga yung kalaban natin. Di magkatabing tindahan, mawawala pa yung suki nila pagka pinilit natin na ibigay itong mga pangit na ganito. Oh. Oh. Yun lang po ang pinaka ano noon. Gawa ho ng bago ho, mabusisi po talaga ay. Mabusisi ang mga mamimili natin. Oh. Kagugulang. Kaya ho hindi tayo pwedeng magpigil ng, kumbaga ating pigilin yung presyo, pigilin natin yung quality. Hindi po pwede yun. Talaga pong mamiminti na yun. Gawa ho ng pagmaganda yung atin. Sasabihin nung kabilang tindahan, yung magdadala niya, ganda mo, tiyan mo. Silipin mo naman yung kabilang nagdi-deliver, gayaan. Kaya ho, hindi tayo pwedeng magsinungaling na, ay, ari nga ang harvest natin. Hindi ho natin pwede ipagpilit, kumbaga mataas ang kompetisyon po, kompetisyon. Oh, ayan oh. Ganun po sa lahat ng pagkakataon.
Oo. Kumbaga isinishare ko lang po sa inyo para magka-idea rin po ba kayo, at kasi ho, pinapanood nyo lagi sa atin ay buhay bukid. Ano ho? Yan, buhay bukid, kung paano natin dalahin, paano natin i-deliver, ano po. Yan, napakataas po ng competition. Napakataas ng labanan ng ano po. Kahit saan po naman pagkakataon, no? At sa kaya ho naman nadami ang gayaan, sa sobrang dami ng tao na gustong gumaya, kumbaga hindi po natin mapipigilan yan. Kung nararamdaman nila na mas doon sila nakakaalwan, mas gagawin pa po nila yun, no? At tayo po naman, mas ginagawa din natin yung the best natin, no po, yan. Tara po, tayo haharvest na uli. Baka sama ka ulit, Chuchu, ah. Tataba na, oh. Ilang days ho kasi. Kumbaga, wala tayong ano eh. Marami na rin po naman tayong dinadalhan. Kaso hindi pa rin ho maubos. Oh. Kalaban po natin sa ano, Baguio Beans. Yung, ito po yung Baguio Beans ang tawag ay. Yung Baguio City po, nanggagaling yung ganito. Sa kanila po, malawakan. Mas moderno ang pagtatanim nila, kaya ho sila nakakapagbigay ng mabababang presyo. Oho. Kahit pa sabihin natin malayo ang transport nila. Imagine po, kumbaga Baguio City, ilang kilometers po ang Baguio City sa atin, no? Siguro mga 300 yan. Yung pong iba dito pa nanggagaling. Sa totoo po, walang halong ano, yung napagtanungan ko dyan sa Tayabas Palengke, sa public market. Ayun, napagtanungan ko po galing Divisoria yung mga beans nila eh. Oh, isipin mo po kung gaano kamura sa Divisoria. Kaya yung mga pinagtanungan ko doon nung nakaraan, sabi ko, oh ano kuya, kumuha ko kayo sa akin. Sabi ay, ganun din ang presyo ng galing Divisoria. Siyempre po, kung gusto natin magbigay sa kanila, baba tayo ng 3 pesos per kilo.
Oh. Ganun po yun. Hindi pwedeng sasabihin natin mas maganda yung atin. Pero kung may sukay sila, yun po ang labanan dito. Magtaka po kayo, ano kung baga gaman, kabisprin. Nanggaling pa ng Divisoria yung ay gawa po ng ganito po kasi yung pangyayari nun eh. Ano, yung pong ibang kalakal na mga galing Divisoria ay mas mura. Isinasabay nila dun yung mga paninda po ba, yung katulad ho nung mga nagtatracking dito sa Tayabas, sa amin. Yung mga prutas na mansanas, orange, yung po mga galing ibang bansa. Pagkuha nila ng Divisoria, kumita lang sila ng 2 pesos dun sa tracking. Sasagpangin na nila yung magdala ng mga gulay na nakatulad po dito sa lugar. Para lang may ano sila, may maipambawi sa diesel. Oh, yan. Yan po ang totoong ano, buhay. Kumbaga mga mansanas po, doon naangkat. Tapos magtatanong sila ng presyo ng beans. Oh, parang mas mura-mura ito pag maramihan. Ganun po. Ganun nababalanse ang mga gulay. Oh, ayan. Oh. Dami pa nating reject. Marami pong uring gulay ang ating harvest ngayon. Mga sitaw, sili, kamote. Para isang bagsakan din yung ating gagawin. Ito po. Woo! Kapal pa eh. Naiiwan ho sa ilalim oh. Hindi natin gaanong napapansin. Oh. Yan na po ang harvest natin. Si GM po ay nasa ano, nasa sitaw na harvest. Oh, tataba. Santik ang init. Iba po ang epekto ng init ay. Dikit.
Ano to? Ilang linya pa yan? Iisa na. Are po yung mga harvest naman ni GM. Kami po yung nagtitigisahan ay. Yan, oh, lamak. Oh. Hindi mo pala ito yung nilastik. Ang dami lastik. Oh.
Wala na, pagkasunod na.
Sabagay. Straight plastic ang gawa ko ay. Oh. Pero yung isang linya na yan. Oo. Lamak naman pala sa tabi ano. Kaway, GM. Dami ano.
Dami.
Ah, ah. Dami. Kasama pala yung pusa ano. Kakwentuhan pala niya yung pusa ano. <laughs> Ha?
Kumama eh. Kumama.
Sumama. Ning! Ano ka dyan ha? Nakahiga pati. Yung galing din ng mga alaga ngayon eh. Ah, lamak pala ito. Oh. Yan po na may kasama pa Regic. Oh, ang dami Regic dyan. Oh. Tabi mo Ning. Aya.
Dami din ready.
Wag ka dito. Bayaan mo, dala lahat. Gawa ng minimaintain po namin na harvest lahat. Hanggang karejik-rejikan. Gawa po ng minsan, dyan tumitira yung mga maninira. Sa mga naiiwan. Kaya ho, lalahatin namin. Lahat. Tapos ay saka po, minsan ini-sprayhan namin. Para lumayo ang maninira. Diretso na ako sa aking beans. Ba, ilang rupa yung aking babanatan doon. Eh, dami pa. Tapos na naman pala rin. Dami bulaklak. Yan na po ang harvest natin. Meron na rin po ako nauna doon sa kubo. Puntahan natin ulit si GM. Utoy, ulan na. Nadidilim naman. No? Oh. Lanag na naman. Alamak na rin pala dyan ano. Dadalhin na ba natin?
Tatapusin ko lang rin dito.
Oo nga. Kapal. Panalubong na tayo.
Yung akin hindi pa tapos ay ilang rupa yun. Umulan na. Diretso ako dito sa kabila. Papamisanin ko na rin. Tatak lang na. Salubong tayo dun, Otoy. Oh, sa iyo na. Titatak lang ko. Oy. Otoy. Ah, tumakbo na si GM. Maganda talaga yung may elastic ano, Otoy. Ang dami pala nito. Kaya baka 5 kilo.
Uulan na. Usong ba? O idali mo na yun. Arpo. Oh, lumakas na ang ulan. Diyos ko po, patatawarin. Lakas. Yeah. Ah. Tapos sasakbat pa natin ang isa. Sakbat. Oh, lakas.
Pulot ko na ba?
Ha? Hindi pa. Diyan mo daw, may nalaglag pa rin dyan, beans. Bigla ura-urada yung ulan eh. Ura-urada ang ulan. Aray, aray, aray. Bali, ito na po ang ating harvest. Oh. Yan. Oh. Semi good. Hindi pa po lahat ano ito. Oh. Hindi pa kumpleto. Oh. Kaya naman, oh. Hindi pa rin po tapos i-harvest ang sitaw. Tapos ito po yung siling tari. Oh. Yan pa po yung beans na ano, oh, piliin. Tataba. May hinog na rin nga eh. Yung nalimot sa ilalim. Ang dami pala oh. Bali sa beans po natin ay dalawang row pa yung i-harvest. Pag po kaya namin tapusin, tatapusin namin. Pero pag hindi, bukas babalikan. Sa sitaw, ari pong kabilang area pa ang hindi na-harvest. Kulang pa po kami ng panigang. Panigang, wala pang kabawas-bawas. Pag po kami hinapon na, bali na lang po magiging deliver natin. Oh. Yun, salamat po sa inyong pagsama uli. Oh. Aming titinurin na ito.